Ito yung ginagamit ko na hulmahan paggawa ng ganitong klase ng pamain mga boss, oh, wagwag. Marami nagre-request na gawan ko daw ng video to kung paano ko ito ginawa, itong hulmahan. Ang inaalala ko mga boss, nagdadalawang isip na akong gawa ng video to dahil na inaalala ko paano kayo makakagawa ng ganitong hulmahan kung wala kayong ganitong sampol ng wagwag. Kasi ako mga boss, nakagawa lang naman ako ng ganitong klase ng pamain dahil humingi ako dati sa isang mga isda ito sa amin. Tapos naisipan ko na lang na gawa ng hulmahan para hindi na ako hingi lang hingi o bili lang bili. Eh kayo, nagre-request kayo sa akin na paano ko ito ginawa. Iniisip ko naman, paano kayo makakagag-, makagagawa kung wala kayo nito. Pero gagawin pa rin natin ng video mga boss kung paano ko ito ginawa. Ito, may hinalo na ako nitong buhangin tsaka semento. Lalagyan natin ng puro pangpilis sa ibabaw. Tapos yan mga boss, oh. Lalagay ko lang yan dito. Ito pala, ano to? Yung bakal na nasa payong. Kinuha ko lang. Medyo maliit lang siya. Yung halos kasing laki lang ng numero thirty na tanse o kaya numero forty. Kasi ang ginagamit ko ditong leader line mga boss, numero twenty-five lang. Eh pag malaki masyado yung ginamit natin ito, baka lumusot dito yung pagkabuhol. Yan o, baka lumusot dyan. Kaya medyo maliit lang to. Papalubugin natin siya boss ng kalahati. Yan o, kalahati lang. Kung mapapansin nyo boss, ang pangit, di ba? Kaya mayroon ako ditong ito, pencil brush. Dahil pipila pa natin ng ano, puro.
Yan mga boss, oh. Antay lang natin matuyo yan. Medyo rough siya mga boss, pero lilihahin natin yan. Kaya magiging ganito siya, oh. Makinis. Dito naman tayo gagawa. Dito hindi na kailangan palubugin yung kawil na yan mga boss. Nakalitaw yan dahil nandito na yan, oh. Para paglapat, okay na. Dito palitaw na lang to. Hindi na nakalubog yung kawil dito sa semento. Kapalan lang natin ng puro para pag hinasa natin, hindi matanggal lahat ng puro para makinis. Meron mga isda dito sa amin mga boss na ginawa niya marble tiles. Ganda ng pagkagawa, di ko nga rin, di ko lang alam kung paano niya ginawa. Kung dito, lagay natin ganyan, dito naman pa ganyan. Tansyahan na lang mga boss. Di naman natin maperfect yan, pero hindi yan magkakalayo. Meron naman din dyan mga boss, oh. Oh, may butas na yan dyan. Ito, may butas na rin yan dyan, oh. Pero mga galing dito gumawa. Tagito sa amin. Hindi nga lang nila sinishare kung paano. Kaya kahit yung sa akin, medyo pangit, sishare ko na lang sa inyo. At least magkaroon na kayo ng konting ideya.
Liha lang magpipilis dyan mga boss. Natuyo pala ito mga boss, bababad natin ng dalawang araw sa tubig. Tapos patutuyuin ulit. Tapos tsaka na pakikilisin ang liha. Tsaka na natin ito lalagyan ng ganitong guhit. Pagtuyo na. Daanan lang bakal na to. Yan. Tsaka na lang, pagtuyo na. Ayan na mga boss, binababad na natin. Mga dalawang araw lang. Halos tapos na yan mga boss. Ang kulang, ang kulang na lang yung guhit dito na lagayan ng bakal. Tapos pagka tapos ng dalawang araw nababad, patutuyuin, hahasain para kumilis, para maglapat yung dalawa. Kuha na lang kayo ng idea o kaya i-improve nyo na lang.